Wala akong pomelo.
Ay, bumili ka na. Meron ako sa bahay.
2 for 4? Oh, yan. Red pomelo, yellow pomelo. Ayan. Meron na tayong pomelo. Iniwanan na ako ni Bochi. Ang daming tao.
Sa ganitong okasyon, ang TNT ang dinadayo ng mga tao para dito bumili ng kanilang mga panghanda. Sobrang dami nilang mga bilog na prutas na pwedeng mabili dito. Kung kailangan mo ng 12 pirasong iba't ibang klase ng bilog na prutas ay talaga nga namang makokumpleto mo kapag dito ka pumunta. Napakarami rin nilang mga pagpipiliang gulay dito kapag ka gusto mo talagang magluto ng pansit, chapsoy, nako, napakaraming gulay dito guys na pagpipilian. Medyo tinanghali na nga kami ng punta ngayong araw kaya medyo siksikan ng tao, lalong-lalo na doon sa may bilihan ng mga prutas. Naisipan nga naming mag-hotpot sa New Year kaya bumibili kami ng mga ilang pirasong seafoods dito kagaya ng clam, hipon at yung mga assorted na mga meatballs. Napakarami nga rin bumibili ng isda. Sabi nila ay swerteng panghanda nga daw ang isda sa New Year at wag daw kayong bibili ng manok dahil malas daw ito. At isa nga rin ang tikoy na hindi pwedeng mawala sa handaan sa New Year dahil nagbibigay nga rin daw ito ng swerte, sabi na nga raw ng mga Chinese. At syempre, wag nating kalimutan na tayo pa rin ang gagawa ng swerte sa ating buhay. At sa ganitong okasyon ay nakasanayan na nga rin nating mga Pilipino ang ganitong tradisyon na maghanda ng napakaraming mga bilog na prutas at mga pagkain pampaswerte para namang maging masagana ang ating bagong taon. Ayan at tapos na nga rin kami mag-grocery at sa malayo nga kami nagparking dahil maghihintay ka pa dyan ng 15 to 30 minutes at unahan talaga sa parking. Dumaan na nga rin kami sa Jollibee para may pagkain kami pag-uwi ng bahay dahil alas 12 na nga ng tanghali at tamad na nga rin kaming magluto.
Wow, Miggy is eating spaghetti. It's yummy, Miggy. You like this spaghetti, peach mango. Look at, so
No, I'm trying to eat.
Alam niyo bang tuwang-tuwa lagi si Miggy tuwing Jollibee ang pagkain namin dito sa bahay? Kinalakihan kasi ni Miggy ang Jollibee sa Pilipinas. Nung dinala ko siya dito sa Canada ay nasa 5 years old siya. Kaya ang Jollibee talaga ay kilalang kilala ni Miggy. Kaya nga nung nagkaroon ng Jollibee dito sa Canada at kauna-unahang Jollibee ay pinatayo nga dito sa Edmonton ay talagang tuwang-tuwa nga kami ni Miggy at talagang pumila talaga kami ng 3 oras makakain lang ng Jollibee noon. At sa mga nagtatanong dati kung magkano nga rin daw ba ang presyo ng Jollibee dito sa Canada, itong inorder nga namin ay 6 na pirasong spicy Chicken Joy na may kasamang family size na spaghetti at 3 pirasong peach mango pie ay nagkakahalaga ng $42. At kung i-convert mo naman yan sa peso, siguro mga nasa 1,600 o kaya 1,700 sa pesos. Sa tingin ninyo dyan sa Pilipinas, yung 1,700 pesos ay ganyan nga rin ba ang mabibili mo? 6 na Chicken Joy, isang family size na spaghetti, tsaka 3 peach mango pie. Ayan at natakam ko na naman kayo ngayong araw. Dito na natin tatapusin yung video natin ngayong araw at huwag niyong kalimutang i-follow, i-like and share ang ating Facebook page. Maraming maraming salamat at Happy New Year sa inyong lahat. Bye guys!